Good morning. So, twenty-one days, mag-i-inject tayo ng Pestvac. Pestvac. So, isang ganito mga kapigmate, ten dose na to. sampung biik o sampung baboy na may inject natin ito. So, ang biik natin dito ay ano lang mga kapig, um, nine heads. Tapos yung inahin natin, bale, yan, sasabayan na rin natin ng inject ng Pestvac. So, ngayon magmi-mix muna tayo. Magmi-mix muna tayo nitong Pestvac na to. Ayan. Para ano. Ito kasi yung powder mga kapigmate. Powder to, tapos ito naman yung distilled water niya. Ayan. Balik lang tayo. So nalinisan ko na tong syringe na ginagamit natin bago ko gamitin dito. Ayan. Pagkalagay ng distilled, mix-mix lang para matunaw yung powder niya. Pag na-mix na, uh, kuha tayo dito. Ayan. Tapos, lipat natin dito. Ayan. Tapos, kuha ulit tayo ng konti para maside natin yung powder dito sa kabila. Ayan, lagay ulit natin dito. Mix lang ulit. Tapos, kunin ulit natin. Kailangan masaid natin. Kasi sakto lang sa sampung baboy, hindi dapat tayo mabibitin. Ayan. Natin dito. Yan. Tapos, tanggalin natin. Papalitan natin ng maliit. So, ito may maliit tayo. So, ano na lang muna natin. Uh, sanitize muna natin. Yan. Uh, mainit na tubig or maligamgam na tubig. Yan. So, tingin ko kailangan na ulit natin magpalit nito. Kasi matagal na. Yan. Yung piglet natin. Ang gagawin natin ay lalagyan natin ng harang. So, palilipatin natin lahat ng piglet.
Wow, yan. Yan na yung ating twenty-one days old na piglet. Tapos mag-inject na tayo ng Pestvac. So two milliliters lang per head. Uh, lalagay muna tayo ng gamot. Kailangan lang natin masaid yung twenty milliliters. Okay. So, kita nyo mga kapigmate, uh, sakto lang siya sa twenty milliliters. Oh, wala na itong laman. twenty milliliters lang siya. Sakto. So, sakto lang to sa isang inay natin. Tapos, siyam na piglet. So, sa pag-inject ko nito sa leg or kaya sa piggy. Pag ganito, sa leg ko na sila injikan mga kapigmate. Yan. Arte ng Tapos yung natitira natin na two milliliters, dito na natin sa inahin. So, yun. So, tapos na silang mainjikan mga kapigmate ng anti-hog cholera vaccine. So, linis na muna tayo nitong pinagamitan natin. Linis. Kailangan natin malinisan. Yan. Itong gamit natin, may pang-inahin, may pang-piglet. Okay na. Tapos ito mga kapigmate, ah, pwede nyo itong sunugin o kaya naman itapon nyo sa basurahan. Kung may pumipick up sa inyo ng basura, doon nyo na lang ilagay. So sa akin dito, dahil yung mga basura ko dito, sinusunog ko na lang itong mga ganito mga kapigmate. Yan, okay na tayo dito.
Yan, twenty-one days nila. So, o nga pala mga kapigmate, um, sa pestback natin, sa pag-inject sa inahin, dapat po mga kapigmate ay fourteen days po tayo mag-i-inject dito sa inahin ng pestback. Dapat ngayong anong to ay mag-i-inject tayo ng Parosure. So, dapat ngayong araw na to mga kapigmate, ang inject natin sa inahin natin ay Parosure. So ang gagawin natin mga kapigmate, kasi ang, ang pestback mga kapigmate, once na na-mix nyo na yon, pag hindi nyo nagamit agad, nangingitim po yung kulay ng pestback. Pag nag-mix na yung distilled water saka yung powder. Kaya ang ginagawa ko, isang injekan lang yun. Pag hindi ko naubos, tinatapon ko na po yung iba mga kapigmate or sinusunog ko na. So ganun po ang ginagawa ko. Eh, two milliliters na lang naman yung natitira, kaya sinabay ko na yung inahin natin. Pero hanggat maaari mga kapigmate, fourteen days, kasi yun po yung nakalagay na description sa gamot na fourteen days. So nandito ba yun? Ewan ko, nakalagay nga po ba dito? So hindi ko, hindi ko na alam. Wala eh. Ano na kasi, nasa rep kasi to yung sticker niya, medyo ano na, nag-fade na. So ayan. Okay na ulit tayo dito. So itong ang tatanggalin na ulit natin yung pangharang natin para makagala na ulit yung mga piglet natin. Ayan. Okay. So ayan o. <laughs> Biglang, biglang lumabas yung mga dumi ng ating mga piglet pagka-inject natin. Oh. Yan. Kanyang katitigas yung dumi nila mga kapigmate. Nung nag-inject tayo, nag-lumabas yung tae nila. Sa inay naman mga kapigmate ay wala. So yun lang mga kapigmate. Good morning, good morning sa inyong lahat.